Hello! Ginabi na ako. Pero naubos na yung aking chicheria. Kailangan kong buksan. Alam nyo dito sa Israel, mahirap kitain ng pera. Pero kapag biniyayaan ka ni Lord ng pera, kailangan mo rin magbahagi sa kapwa mo. Sabi nga ni Jesus Christ, makakapasok ka sa pintuan ng langit kung hindi ka mayaman. Kaya habang kumikita ka, magbahagi ka rin. Pero ang kasiyahan ko, kapag kasi ako may hanap buhay, ang kasiyahan ko ay mamigay. That is my happiness. Hindi dahil sa sinabi ni Jesus Christ yun, pero yun ang napapansin ko sa aking sarili. Oo, mag-ipon ka. Wala kang asawa. Tatanda kang wala kang kaagapay. Mag-ipon ka para sa pagtanda mo. But that is not in the scripture say, huwag mong paghandaan ang bukas, kundi yung ngayon. Dahil ang bukas ay mapupuno ng mga alalahanin. Kaya hangga't kaya mo maging masaya, kung ngayon ay gusto mo masaya, gawin mo. Huwag mo nang, ay bukas ako magsasaya, bukas ako magpa-party. Ganon. Kung kaya mo na ngayon, gawin mo na ngayon na maging masaya ka. Kaya kung may blessing ka, magbahagi ka. Kahit konti. Hindi naman kailangan na ibigay mo lahat. Kahit konti, makatulong ka lang. Makapagpasaya ka. That is the spirit of Christmas. Gabi na. May ikalawa pa ako. Heineken. Uubusin ko to. At I know how to discipline myself. Hindi naman kailangan natin magpaka katulad ng ibang nakalungo, nainom na, na hindi na alam ang ginagawa. My capacity is only two. Ito lang kaya ko, kaya hanggang dito lang ako. Bawal na daw sumobra. Ayan. Nandito ako sa park. Safe naman po dito. Yung natatanaw ko niyan, terminal ng tren. May mga sundalo dyan. Ito, dinesign nila. Kaya pagpalain yung gumawa ng park na to. May mga upuan dito sa ilalim ng dates. Itong inupuan ko, maraming pinagsigaриlyuhan. It means, maraming nai-stress sa Israel. Yung pagsisigarilyo, pag-iinom, marami sa kanilang nai-stress. Kaya mapalad pa rin kayo mga Pilipino. Mapalad tayo mga Pilipino sa bansa natin. Dito anywhere makikita mo nagkalat ang upos ng sigarilyo. Maraming nai-stress. At marami sa kanila ang gusto magbakasyon sa ating bansa. Dahil syempre ayaw nila laging nabubuhay under the rocket fire. Sabi ang aming bansa laging may umuulang rocket. Gusto namin mag-relax. At gustong-gusto nila sa Pilipinas magbakasyon.
Anyway, bubuksan ko yung isa kong poops na pul- pulutan. At kayo ang aking kainuman. Okay, bubuksan ko muna. Dito sa Israel, depende sa'yo kung magpabibig-, magpapabigat ka sa gobyerno. Marami ditong nagkakalat. Kahit yung gobyerno ay gumagawa na ng paraan, nilalagyan na ng basurahan, hindi pa nila nilalagay doon. Kaya ako, ayan sa gilid ko, may plastic. Diyan ko lalagay yung basura ko at itatapon ko sa tamang tapunan. Diba? Kung ikaw mismo ang gumawa ng park, tapos alam mo, nakita mo kinakalatan, anong mararamdaman mo? Anong oras na ba, madlang people? eight twenty na. Mga nine o'clock ako uuwi. May bus card naman ako. Nagbigay, nag-burp ako. Pero ang alam ko, yung bus card ko, naubusan ng laman. Ngayon, kapag tumunog siya, bababa ako dun sa next station, maglalakad ako. Ayokong mahuli, no? one hundred N I S din yon. Katumbas ng labing dalawang balot na biskwit na pasalubong sa Pinas. Sayang, di ba? Ganun ang gagawin nyo. Kapag yung card nyo, alam nyo, halimbawa may laman pa, tapos biglang pumula, the next station, bumaba na kayo. Huwag nyo nang mahintay na mahuli pa kayo. <laughs> Ang sarap ng chichiryang ito. Tama lang ang lasa. Parang puso. Sarap ng hangin. Ilang linggo na lang ang lilipas. September na. At dalangin ko sa Diyos, huwag niya kaming pabayaan sa pagpasok ng mga Ok- August na yan at September, dyan ang maraming guests. Nawa kayanin namin ang pagsubok. Nawa kayanan namin ang trabaho.
May isi-share ako sa inyo, hindi ko na babanggitin yung housekeeping namin kasama, housekeeper namin kasama. Nakwento niya, yung kasama ko, yung general manager ang nag-check ng room. Sobrang higpit naman nun. Hindi mo na nanaisin magtrabaho sa ganong hotel, sobrang ano naman. Alam nyo ba yung parang guhit na line sa pader, sa baba? Kapag nagpipintura ka, sa pinakababa, may ibang kulay. Yung ibabaw nun, ginaganon ng daliri. Kung may alikabok. Grabe ha. May ganon-ganon pa pag V I P. Tapos isa ka lang naglilinis ng room. Bibigyan ka pa ng maraming check-out. Imposibleng magawa yun. Pwede yun kung ang nililinis mo ay